Ano yun sir? Yung pupuntahan natin trail? Ano yung pupuntahan natin? Part South Trail Park? Oh, na mukhang mauubos yata yung ano namin dyan ha pisa. Patay tayo mga mamaw Maraming narinig tuloy dyan eh Tutuloy o tutuloy? Tutuloy Anong sabi ni Coach Dan? Ano kung walang daan? Uh, gawadan naman itong si Master Yuhan Ayan So magkakaiba sila ng Moto sa buhay oh. Uy, uging. tapos overlooking tapos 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 dito. tapos tapos pang Sige! Ay, no? Okay. Balot! Galit, galit! Okay na Yung pala, hindi pala wala ka pa. Kaya dyan na. Ay, na. Nakakatakip. Autta yeah. oh,